Nagpaabot ng pakikiramay ang mga senador sa naiwang pamilya ni dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario. Inanunsyo ngayong araw ng pamilya Del Rosario ang pagpanaw ng dating kalihim sa edad na eighty-three. Ayon kay Senate Majority Leader Joel Villanueva, isang karangalan na makilala at makatrabaho si Del Rosario noong panahon na pareho sila nagsisilbi sa ilalim ng dating Aquino administration. Aniya, isang tunay na makabayan si Del Rosario dahil naging instrumento ito noon para manalo ang bansa sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands patungkol nga sa kaso ng territorial dispute sa West Philippine Sea laban nga sa China. Sinabi naman ni Senator Francis Tolentino na palaging maalala si Del Rosario dahil sa kanyang hindi matinag na pagbibigay proteksyon sa ating national territory. Para naman kay Senadora Grace Poe, mananatili ang paghanga ng lahat sa pumanaw na dating kalihim dahil sa matatag na paggiit nito sa diplomasya at marangal na pagkilos para sa paglaban sa interes ng ating mga mamamayan. Dagdag pa nitong si Senadora Risa Hontiveros, ang leadership ni Del Rosario ay magsisilbing inspirasyon para sa matapang na paglaban sa ating national interest gamit ang batas at iba pang diplomatikong pamamaraan, at ito ay patuloy na mapapakinabangan hanggang sa masusunod pang henerasyon. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.